Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang wawalisan nga daw ng Boston Celtics ang Miami Heat. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naging Game two Nanograms Los Angeles Lakers laban sa Denver Nuggets. Pagkatapos lamang nga mga katrops na matambakan at dominahin ng Boston Celtics ang Miami Heat sa kanilang Game one ay marami na nga sa kanilang mga fans ang nagsabi na nangangamoy na nga na mawawalis o mabibigyan nila ito ng four zero sa kanilang serye ngayon sa first round. Kitang-kita naman nga po ninyo na wala ngang naisasagot ang Miami Heat sa opensa na hatid ng mga players ng Boston Celtics na sobrang nag-init ang shooting sa three-point line. Yes, hindi nga kagaya ng nagdaang season ay mas maayos na nga ang opensa ngayon ng Celtics, dagdagan mo pa ng katotohanan na mas humigpit na rin naman nga ang kanilang depensa since hindi nga nila hinahayaan na madaling makapag-drive at makapagtala ng puntos ang mga manlalaro ng Miami Heat sa ilalim ng basket. Lahat nga ng mga binibitawang tira ng Heat ay kino-contest talaga ng Boston. Kaya dahil nga dyan ay hindi na nga daw po kayo dapat pang magtaka kung ma-outplayed muli ng mga player ng Celtics ang Miami Heat sa kanilang mga susunod na laro. At hanggat wala pa nga daw po si Jimmy Butler sa Miami ay malaki nga ang posibilidad na moalis sila ng Boston Celtics sa apat na laro lamang at makadiretso na agad sa second round ng playoffs kung saan kakalabanin nila ang mananalo sa pagitan ng Milwaukee Bucks at Indiana Pacers. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naging Game two Nanograms Los Angeles Lakers laban sa Denver Nuggets. Sa kabila nga mga katrops, ng magandang simulan ng Los Angeles Lakers sa kanilang Game two sa pangunguna nina LeBron James na nagtala ng twenty-six points, eight rebounds at twelve assists, Anthony Davis na kumuha ng thirty-two points at eleven rebounds at si D'Angelo Russell na nagtala ng twenty-three points at six assists ay natalo pa rin nga sila dito sa score na one hundred one to ninety-nine sa pamamagitan ng ginawang game-winning buzzer-beater step back ni Jamal Murray sa huling mga segundo ng fourth quarter na siyang nagpaangat na sa Denver Nuggets sa two zero sa kanilang serye. Bukod rin nga dyan ay nakapagtala rin naman nga si Murray ng twenty points kasama na sina Nikola Jokic na nagtala ng triple-double na umabot ng twenty-seven points, twenty rebounds at ten rebounds at si Michael Porter Junior na kumana naman ng twenty-two points at nine rebounds. At kasabay nga ng pagkatalo ng Los Angeles Lakers ay hindi na nga naiwasan pa ni LeBron James na madismaya sa pagpapabaya nila sa kanilang nakuhang twenty points na kalamangan sa halftime. Bukod rin nga dyan ay sinabi rin naman nga nito na bagamat man nga masakit ay sobrang namangha nga po siya sa ginawang buzzer beater ni ni Jamal Murray sa kanilang laro.
Sa katunayan, simula nga nang bitawan ni Murray ang bola ay alam na niya na papasok ang tira nito. Pero hindi rin naman nga mga katrops, napigilan ni LeBron James ang kanyang sarili na hindi magreklamo sa mga referee at sa replay center since marami nga ditong mga questionable call kagaya na lamang ng pagbaliktad ng tawag nito kahit man natamaan na ni Michael Porter Junior sa mukha si D'Angelo Russell. Subalit wala na rin naman nga sila ditong magagagawa kundi mag-move on at mag-focus na lamang sa pagprotekta sa kanilang homecourt sa Game three at Game four ng kanilang serye.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.